Akala nyo, artista no? Ayan, mukha lang. Naku, napakadilim na naman ng langit mga kajunini. Ayan oh, talagang araw-araw nang umuulan. So, maganda yung ano ngayon, araw-araw nang umuulan. Makakapagtanim na naman tayo sa farm. Eh, ngayon, pupuntan ko sa ante. Tamang-tama, bagong gulay tayo. Ayan oh. Hmm. Ayan, pupunta natin sa ante Kajunini. Pupuntan ko sa ante Kajunini at kailangan maisahan ko rin siya ngayon para makabawi naman ako mga kajunini. Ayan. Didiskartehan ko yan si ante ngayon Kajunini. Ayan, walang tao dito. Walang tao dito sa tindahan ni ante ah. Ayan, bakit kaya? Bakit walang tao? Andyan kaya si ante ngayon. Ante!
Oh.
Ay, andyan ka pala. Kanina pa kita hinahanap ba?
Bakit?
Andyan kasi yung ano ba, yung Shopee ba na ano, tapos naga singil siya ng yung may order ako ba? Eh, wala, sabi ko mamaya na, hantay ka lang kay magpunta ako doon kay kay ante, kay ano.
Oh, ngayon. Teka, ay.
Kay magsingil muna ako. Kay sabi ko cancel muna kay wala akong pira. Eh, sabi niya hindi daw pwede kay baka daw hindi na ako maka-order sa sunod kung hindi ko bayaran. Ay sige, dali lang kay puntahan ko lang si ante, sabi ko kay kunin ko lang yung pera ko doon. Ayan, eh hindi ako pwedeng magkuha ng gulay ngayon araw-araw kay nandyan yung Shopee ba oh. Kailangan ko talaga ante ba? Kanina pa kasi nag-aantay yung ano ba, yung nagasingil sa akin oh, andun oh. Eh, sabi ko magpunta lang ako kay ante. Kaya ayan, obligado ko talaga mag ano ngayon. Eh, wala akong ibang ibayad. Oh.
Oh, sige, babayaran kita.
Oh.
Para makwit na yung utang ko.
Oh.
Oh, ito.
Oh, yan. Ay, salamat.
Oh, wala na akong utang ha.
Oh, para makabayad ako doon oh, sa ano, oh, ayun oh, andun siya nag-aantay talaga ba kanina pa. Yung Shopee ba? Nag-order kasi ako ng ano ba, yung ano god? Yung nag-order kasi ako ng ano, yung blender ante ba kay para maggawa ako ng ano, juice. Madali lang ako makagawa ng juice. Eh, wala akong pangbayad. Kaya yan, buti na lang kay nakabayad ka na.
Oh, sige, kung magawa ka ng Diyos, bigyan mo ako ha.
Ayan. Oo, eh, alangan.
Ultimo na di, ng tao na yon. Eh, akala ko kung ano na yung sasabihin sa akin, sisingilin pala ako. Naapura pa ako. Ay, buti na lang nakaipon ako. Di, binayaran ko na lang yun para wala nang kwan. Wala siyang masabi sa akin. Hmm, parang wala man Shopee. Nautakan yata ako.